Ayan po mga kamusan, good evening po. Bali, nagbabakal na po tayo. Tapos gumawa tayo ng ano, gumawa po muna tayo ng mga runner. Bali, yan, kung makikita nyo po yan mga kamusan. Wala po siyang plywood dahil hanggang dun lang po yung ano natin. Bali, diniretso lang po natin yan. Tapos hindi pa natin malagyan ng runner yun dun. Kasi meron pang siding, meron pang sagabal at tsaka dito. Bali, magkaka-runner din po yan, tsaka dito. Tapos ito. Bali, itong area na to mga kamusan, ito po wala yung ano, CR. Bali, CR po to na 130 ang haba niya tsaka yung luwang niya. Tapos pag nasinta na natin, 120 na lang ang kalalabasan niya. Bali, inano ko po ng ano yan, 134 para yung palitada at saka yung ano, para tiles. Tapos ito, lagyan din po natin ng runner. Tapos nagbakal na rin tayo. Ayun, bali kung makikita nyo po ito mga kamusan, hindi pa tapos to. Hindi pa nakaayos tong ano, tong biga natin. Tapos yun, tinali muna natin, kulang na tayo sa ano, sa stirap. Bali, nagpapaputol po muna tayo dun kay Puroy. Tapos ayun si paring Alden. Ayun, bali binubuhusan po yung ano, yung biga doon. Bali biga lang po yan. Wala na pong asinta. Siguro pag nagka-budget na naman, bali hanggang dito lang po tayo. Bali ito yung asinta natin. Ito po yung tataas natin. Ayan. Tapos magkakaabang tayo ng ano dito, ng lababo. Ayan. Tapos ito po yung ano, libreng pabahay. Ayan. Hindi po tayo agree sa ceiling nila. Sobrang luwang ng ano nila, tapos isang ano lang, isang pamitbit lang yung ano nila, isang suporta. Ayan, kung makikita nyo po yan mga kamusan, kailangan dalawa. Tapos dagdagan yung ano, yung pinaka brace, yung hawak sa ano, sa C-channel. Ayan, bali, ayan. Kung makikita nyo po yung ano natin, bali siguro dito na lang maglalagay ng ano, ng TV. Bali inan natin para may design. Ayan, tapos yung ano natin, bali yung asinta po niya natin mga kamusan, siguro apakan na lang natin to. Lagyan natin ng ano, ng little beam. Tsaka to. Bali magkakabiga din tayo dito.
Para tumibay. Ayan. Tapos yung ano po pala mga kamasang, yung luwang ng hagdan pag nandito na po sila sa taas. Bali 70 na lang. Kung pagsasamahin niyo po yung ano ng poste, nasa 1 meter. Nasa 1 meter yung ano niya, yung luwang. Pero pag nandito na po kayo yan sa taas, bali 70 na lang yan. Bali gusto naman po niya ano, Pinsan Puroy na 70 na lang. Tapos dito, hindi na masyadong may magkakakwarto pa kasi dito yan mga kamasang, dito sa second floor. Lalagyan namin ng dalawang kwarto. Ayan, bali, ayan, tatlong tiles. Tatlo dito, tatlo doon. Ayan, bali, nasa ano lang yan. Nasa 9 pieces na tiles. Bawat isang kwarto. Kasi magkaka-CR pa po dito yan.
Galing kay. Dapat yung walu mita kani.
Shampoo yan. Shampoo yan naman. Dito ka sa diferensya.
Ne.
Oh. Kaya niya magkay. Pre, ating magtanggol. Ating mga ikan tatang. Aja.
Anak mo na, tabado. At chat na kanyo.
Ah.
Magluto ya ko'y Bogart eh.
Ay, kamano tayo kasada ba? Kanta yung mag-deliver akin.
At na kapit.
Ilan mo?
Bogs, ating kang bisita, Bogs.
Guys. Lalo yung kulang pindeng video na. Kaya na.
Putok ya dila yung bisita mo po, Bogs.
Ay,
Bogs, putok ya dila. Yung bisita mo.
Ito battle! Ito battle! Ito battle!
Kaya na yung Franz, panumbukan niya, ne? May duwang dila, ne? Ne? Tirok kaya ka, ne? Kaya kayo pakay ka, Franz, panumbukan niya, may duwang dila. Na? Ne? Panumbukan niya. Ne? Oo, may dila, ne? Happy Papasko.
Eh, lupok na yata yung charger. Mulang itang Franz ito.
Kaya niya eh. Kaya nga dua, pangayan niya.
Eh, bitin na naman.
Eh, bitin niya ba?
O, tagal lang ma-flooring yung pasibayo tang flooring ng bako mo kaya. Ha?
Umaga na ba na?
Bakit na sa meron?